Sagittarius, para po ito sa mga no contact. Tignan natin kung ano ba yung mapipick up natin na energy. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. Ayan, collective love reading lamang para sa inyo na mga Sagittarians. So, ayan po, ano, hindi lahat ay makaka-resonate. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin ano ba yung issue or naging issue dito sa connection ninyo, 'di ba? Bakit ba nauwi sa no contact? Bakit ba nauwi sa panggo-ghost yan? We have the snake. Para kasing puro pagsisinungaling na lang. So, pwedeng yun na lang yung ano ba, yung nakukuha ninyo sa person ninyo. Every time na tinatanong nyo siya, every time na meron kayong itatanong sa kanya, i-confront ninyo, puro kasinungalingan na lang yung sinasabi sa inyo. And kayo kasi nararamdaman nyo dahil marami po sa inyo, Sagittarius, is malakas po yung inyong pakiramdam. Ayan, the clouds. <clears throat> We have the bouquet. May dalawang ano dito, o dalawang babae or dalawang, sabi natin, may third party na pinapakita dito. Pwedeng sa isa, ang nakukuha na lang nung taong to is, ayan nga, um, puro kasinungalingan, ano pa, diba? Parang lahat ng negatives nandito sa isang tao. While dito naman sa isang tao na to is nakakakuha siya ng kasiyahan, ganyan, binibigay yung gusto niya, there is peace, kaya pwedeng mas pinili niya po ito. Okay? I mean, pwedeng ito pala is hindi yung nakukuha niya sa inyo. Hindi kayo yung nagsisinungaling. Kung hindi siya, siya yung nagsisinungaling sa inyo na. Mm-mm. Ayan no, kasi parang hindi siya makaamin ba sa'yo. Madami na siyang doubts dito sa ano ninyo, sa relationship ninyo, sa connection ninyo. Bakit? Bakit nga ba naging ganyan? Kasi di naman magiging ganyan yung person mo kung walang iba. May iba po kasing pinapakita dito. May ibang umi-extra dun sa connection ninyo. Or sa naging connection ninyo ng taong to. Pwede nga to, hindi to, ano eh, sabi natin, hindi to ibang lalaki, hindi to ibang babae. Pwedeng kapatid niya, parents niya, nanay niya, ganyan. So, pwedeng yun yung, ano, no, yun yung sumira dito sa connection ninyo. Tingnan natin, kasi may babaeng energy na pinapakita. So, tingnan natin, ano ba talaga yung totoong dahilan?
Or totoo ba talaga yung dahilan na to? Ito ba talaga, no? Yung dahilan kung bakit kayo nagkahiwalay or bakit naging no contact, nag-ghost na yung person mo sa'yo, ginost ka na niya. We have the Hanged Man. True naman talaga, no? Na nandun yung, sige, kahit, kahit sabihin natin na ang dami nyo nang pinagdaanan, di ba? Ang dami nyo nang nalagpasan nitong person mo. Ano, nasa na ba tayo? Ayun nga, yung person mo, ano? Kasi ayan, no? Parang, alam mo yun, hindi niya na kayang i-level up talaga yung relationship ninyo. And feeling niya, ha, mas marami siyang sinacrifice kaysa sa'yo. So, alam mo yun, parang nag-aanuhan na siya dito eh. Yung parang nagpo-point na siya, pinapoint niya na ganito, ganyan. Mm-mm. Nagtuturuan na, yan. Siya yung may problema dito. Four of Pentacles. Ayan. The Emperor. So, sabihin natin, pwedeng ito ay, ano, yung person mo, makananay, ganyan po siya. Mm-mm. So, parang hindi niya kayang iwan yung buhay niya. Parang yung tao kasi na to, sabihin natin yung nanay niya, is alam mo yung maraming sinasabi sa kanya about reality. So, ito namang person mo, nagpapadala sa takot. Kaya siya naguluhan. Ayan. Hindi ko alam kung magka, ano ba kayo, status sa life. Alam mo yun, parehas ba kayo ng status sa life? So, parang may nag-encourage, may nagde-discourage kasi dito sa person mo. In which is, ito nga, yung babaeng energy na to. Na pwedeng nanay niya. Mm-mm. Dinidiscourage siya na ituloy yung relationship ninyo. Siguro kasi nakikita nung mother na ano, na seryoso na yung inyong relationship. Kaya, mm, lumalabas talaga siya. Diba? Ayan, gusto mo ba ganito, ganyan yung buhay, ganito, mahirap ko na rin. Mahirap mag-asawa, ganito, ganyan. Eh, itong person mo, pwedeng hindi pa siya sawa sa pagkadalaga, sa pagkabinata. Kaya ganyan po. Kaya parang, yun, bigla na lang talagang nagbago yung isipan niya. No, pagdating dito sa inyong connection, sa inyong relationship. So, tingnan natin yung kanyang energy. Six of Cups. O, di ba sabi ko sa'yo, could be makananay to or makatatay.
Pero nakikita ko naman sa taong to, mabait talaga siya. Yun nga lang, ayun. Um, nakikinig pa rin talaga siya sa parents niya. Mm-mm. Ano din siya, medyo maramdamin. Ganon. Ano ba, madali siyang, pwedeng madali lang, ano, mababaw yung luha ng taong ito. Ganon. Madali siyang maging emotional sa mga bagay-bagay. Tapos, ayun nga, once na kunwari may nasabi ka, may nagawa ka, hindi niya talaga nakakalimutan yun. Medyo mapagdamdam din yung taong to, mapagtanim siya ng, ano, ng, sabihin natin, ng tampo. Hindi naman siguro galit. More on tampo sa isang tao, ganun. Kaya ganito, parang kunwari, nagsinungaling ka sa kanya, lahat na lang nasasabihin mo sa kanya, aakalain niya yun, kasinungalingan. Pa, tipong ganun. I don't know kung nakapagsinungaling ka ba sa kanya. Kahit sabihin natin na white lies lang yan. Pero pag siya yung nagsinungaling, ano, medyo spoiled din itong taong to. Meron din dito, hindi siya sa nanay lumaki, hindi siya sa parents, pwedeng sa lolo at lola niya. Tignan natin. So, paano kanya ba tratuhin nung kayo pa? Four of Swords. Tignan mo, may peace of mind ka naman dito. Tsaka wala kang, alam mo yun, actually, may peace of mind kayo parehas. Meron lang talagang gumulo sa isipan niya. Mm-mm. And akala niya, yung nanggulo na yun na tao sa isipan niya, yun yung dun may peace of mind. So, alam mo, nakikita ko dito, pwedeng hindi lang to yung isang beses na ginawa ng babaeng ito yung ganitong scenario sa relationship ng person mo. Pwedeng three times na. So, ayun, yun nga lang, hindi pa rin natatauhan itong person mo. No? Na ganun lang yung gustong mangyari or gusto lang siyang kontrolin ng taong ito. Ayan nga. So, okay naman, okay naman yung pagtrato niya sa'yo. Uh, nagkakaintindihan kayo. Dumating lang talaga sa point na, ayun nga, may nanira. Tignan natin. Three of Swords, feelings niya sa'yo ngayon. Nasasaktan siya. Nasasaktan siya dun sa naging decision niya. Alam mo, pwedeng nagkakaroon na to ng realization na, teka, bakit laging ganon, no? Laging ganon yung nauuwi sa yung relationship niya. Lagi na lang siya yung tumatakas. Lagi na lang, alam mo yun, nauuwi sa wala. So, ayan po. Nasasaktan yung person mo ngayon sa naging actions niya, sa naging decisions niya. Ten of Swords. Ayun. Bakit may energy dito na parang siya yung feeling betrayed? Mm-mm. Kinausap ka ba nitong babaeng to? Tapos, pwedeng ikaw ba yung nagdesisyon na mag-no contact kayo?
Kasi pinapakita dito ang energy. Eh, but energies can be reversed naman eh. Pwedeng energy mo pala itong nakikita natin, di ba? Pero kasi parang siya yung nas, mas nasasaktan dito. Yun yung pinapakita. With this Ten of Swords, feeling niya wala siyang magawa. Yan, alam mo yung parang tied down siya, ganun. Or parang nasa isang, nakakulong siya sa isang hawla. Ganun po yung nararamdaman ng taong to. Tignan natin kung naiisip ka ba niya. Kasi nasasaktan siya dito eh. Ace of Pentacles. Araw-araw kang naiisip ng taong to. Tignan natin. Energy mo naman, no? Tignan naman natin yung energy mo. Okay, ano ba yung masasabi mo dito sa issue na to or naging dahilan na to ng person mo? Ano yung masasabi mo dito? Seven of Cups. So, iniisip mo talaga dito, parang gumagawa lang siya ng dahilan. Or baka may iba na talaga. Yun yung naiisip mo dito eh. Mm-mm. Siguro may iba na kaya, kaya nagdadalawang isip na siya, ganyan. Kaya, di ba noon, kaya hindi na siya nagko-contact sa'yo. Yun. Let's see. Tignan natin. The Devil. O, diba yun talaga yung iniisip mo, yung may iba na. So, pwede talaga po, ano, pwede naman kasi yung babae na to na pinapakita or isang tao na to sa relationship ninyo is pwede talaga na hindi naman niya parents yan. Pwedeng ibang tao talaga yan. Okay, so yun, yung iba sa inyo, ito talaga yung naiisip ninyong dahilan. So, pwede kasi baka may bad record na yung person mo, diba? Baka ito energy niya to eh. Tapos ikaw yung nagdadalawang isip dito. Diba, pwede naman yun. Kasi nga, na, lagi mo siyang nahuhuli eh, na nag, ano, na nagsisinungaling sa'yo kapag kino-confront mo siya. So, tignan natin your energy. King of Cups. May feelings ka pa rin sa kanya. Ayan. Pero kasi mas kontrolado mo na yung feelings mo ngayon eh. Ganito lang yan. Kasi kung ikaw nga yung, ikaw naman yung nasaktan dito, syempre ayaw mo nang maulit yon. So, parang yung taong to, okay, di, alam mo sa sarili mo na hindi ka pa nakaka-move on sa kanya, pero nandun naman yung energy na, syempre hindi ka naman papayag na lagi ka na lang luhaan dito. Pero meron dito ha, nagmamanifest pa rin kayo. Minamanifest nyo pa rin yung taong to. It's either na makipag-usap, makipagbalikan sa inyo. Gusto nyo ding malinawan. Knight of Coins. Pero ayun, yung iba po sa inyo naman ay tinutuon nyo na yung inyong atensyon sa ibang tao or sa ibang bagay for some of you naman.
Okay, paano mo ba siya tratuhin nung kayo pa? The High Priestess. Ayan, actually malakas talaga yung ano nyo, pakiramdam po ninyo. Mm. Eight of Coins. Nakita ko naman dito, pinagsisilbihan mo talaga siya. Diba? Ah, ano ba? Mm, nabibigay mo naman yung mga gusto niya. Yung mga ganun, yung mga request niya sa'yo. Kahit sabihin natin, di naman to material things. Yung kunwari, magkasama kayo, uh, you spend time together. Tignan natin. Ano yung nafe-feel mo sa kanya ngayon? Two of Wands. May hopeful pa talaga dito eh. Page of Swords. Pero alam nyo, parang in denial kayo. Sagittarius, in denial kayo na naghihintay pa rin kayo ng message, ng plan towards this person. Mm-mm. Kasi nga ito, di ba, tinutuon nyo kasi talaga yung atensyon ninyo sa ibang bagay. Pero nilulook forward nyo talaga, oh. Three of Wands. Parang di nyo maamin sa sarili ninyo na gusto nyo pang makita yung taong ito. So, ayan. Hindi na natin kailangan itanong kung naiisip mo ba siya. Yes po, naiisip nyo po siya. Kaya nga kayo napunta dito, di ba? Tignan natin ano ba yung gusto nyong sabihin sa isa't isa. Either ito po ay gusto mong sabihin sa kanya or gusto niyang sabihin sa'yo. Tignan natin, Sagittarius. I am embarrassed by my actions and feel disgusted with myself. So, pwedeng siya yung nakaka-feel niyan. Yung person mo. I cannot be vulnerable with you. I'd rather hide in the darkness before I let you see inside me. So, ayun. Ayaw niya magpaka-vulnerable with you. So, pwede nga na, ah, pwedeng ikaw pala to. Ito yung energy mo pala. Diba? Kasi nga, yung iba sa inyo, medyo in denial pa kayo eh. Mm-mm, in denial yung iba sa inyo na gusto nyo pang makausap, makasama yung taong to. Some of you naman, pwedeng dahil gusto nyo na lang malinawan. I smile on the outside, but I'm dying on the inside. So, pwedeng siya yan, pwedeng ikaw yan. Pwedeng parehas pala kayo, yan yung nararamdaman ninyo. Siya kasi, di ba, kung mas sumunod siya sa kung nanay niya man ngayon, yung third party sa relationship ninyo, so mas sumunod siya dun sa nanay niya. Pero ngayon nga, nare-realize niya, parang hindi naman siya masaya dun sa naging decision niya. Mm-mm. May regret po. So, tignan natin sa part niya, may pagbabalikan pa ba para sa part niya? Ah, no, sa part mo muna pala to. Sa part mo, may pagbabalikan pa ba na pwedeng maganap? The Hierophant, meron pa?
Hindi ko alam kung meron dito mag, uh, mag-asawa kayo. Para mas malaki po yung chance na meron pa sa part mo. Kaya din siguro hopeful din kayo. Kasi nga, yan, yung iba sa inyo, either may family kasi kayo. Tignan natin sa part niya. Kung hope, may hope, may hope pa ba na magkabalikan kayo sa part nitong person mo. Five of Swords. Ten of Pentacles, meron pa. Pero alam mo, nilalabanan niya rin. Parang parehas kayo in denial dito. Mm-mm. Pero siya kasi, in denial siya more on sa ibang tao lang. Okay? Oo, sa mga nakapaligid sa kanya. Ikaw kasi, pwedeng kahit sa sarili mo, in denial ka. No, pagdating dito sa connection na ito. So, ayan lang po yung mensahe para sa iyo, Sagittarius. Maraming maraming salamat po and more blessings to come.